Star Magic nilinaw ang pag-alis ni Ivana Alawi sa Batang Quiapo. Naglabas ng pahayag ang Star Magic nitong Miyerkules tungkol sa pag-alis ni Ivana Alawi sa sikat na seryeng F K S Batang Quiapo. Ayon sa Star Magic, hindi totoo ang mga naglalabasang chismis tungkol sa dahilan ng pag-alis ng aktres sa serye. Pinasalamatan din nila si Ivana para sa kanyang dedikasyon, pagmamahal sa mga katrabaho, at pagbibigay serbisyo sa mga manonood. Paano kaya maapektuhan ng paglilinaw na ito ang imahe ni Ivana at ang kanyang mga susunod na proyekto? Naglabas ng pahayag ang Star Magic nitong Miyerkules tungkol sa pag-alis ni Ivana Alawi sa sikat na seryeng F K S Batang Quiapo. Ayon sa Star Magic, hindi totoo ang mga naglalabasang chismis tungkol sa dahilan ng pag-alis ng aktres sa serye. Pinasalamatan din nila si Ivana para sa kanyang dedikasyon, pagmamahal sa mga katrabaho, at pagbibigay serbisyo sa mga manonood. Paano kaya maapektuhan ng paglilinaw na ito ang imahe ni Ivana at ang kanyang mga susunod na proyekto? Binanggit din sa pahayag ang positibong pagtanggap ng publiko sa karakter ni Ivana na si Bubbles at ang chemistry nila ni Coco Martin bilang Tanggol. Dahil sa unexpected na kasikatan, humaba ang kanyang pananatili sa serye ng higit sa tatlong buwan na orihinal na napagkasunduan. Ngunit dahil sa kanyang mga naunang commitments, hindi na kayang magpatuloy ni Ivana. Ano kaya ang magiging epekto nito sa storyline ng palabas at sa ratings nito? Ayon kay Perry P. Lansingan, talent manager ni Ivana, walang katotohanan ang mga bali-balitang may attitude problem ang aktres sa set. Iginiit niya na ang pag-alis ni Ivana ay dahil lamang sa conflict sa kanyang schedule sa ibang shoots at vlogs na kanyang pinangakuan na. Paano kaya tatanggapin ng publiko at mga tagahanga ni Ivana ang paliwanag na ito?